Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 11, 2024, Miyerkules sa ikadalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 40 verses 25 to 31. Saan ninyo ngayon ipaparis ang Diyos? Siya'y kanino itutulad? Tumingin kayo sa sangkalangitan. Sino ba ang lumikha ng mga bituin? Sino ba ang sa kanila'y nagpapakilos at isa-isang tumatawag sa kani-kanilang pangalan? Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa may wala siyang nakaligtaan. Israel, bakit ikaw ay nagrereklamo na tila di alintana ng Panginoon ang kabalisahan mo, at tila di pansin ang iyong kaapihan? Di ba ninyo alam, di ba ninyo talos, na itong Panginoon ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig, hindi siya napapagod. Sa isipan niya'y walang makatatarok. Ang mga mahina't napapagal ay pinalalakas, kahit kabataan ay napapagod at nanlulupaypay. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay magpapanibagong sigla. Ang lakas nila ay matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina. Lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Kamusta po sa inyong paghahanda para sa nalalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan? Baka marami po sa inyo ang stress na, na high blood na, at lalong-lalo na pagod na. No, 2 linggo pa lang tayo, meron pa tayong halos 3 linggo pa. Eh, kailangan natin i-preserve, no, yung ating mga energy, yung ating lakas para naman na sa ganon hindi na katulad ng dati na kapag araw ng Kapaskuhan pagod na pagod na at wala ng lakas sa mga tao dahil sa sobrang paghahanda para sa natatanging araw, no, ng ating pagdiriwang kung saan ang kapanganakan ng ating Panginoon, ang kanyang unang pagdating ay sinasariwa natin lahat. Kaya nga ngayon, no, sa ating narinig na pahayag sa aklat ni Propeta Isaias, no, na sinasabi nga dito rin na Lahat ng mga napapagod, no, ay pumunta sa Panginoon at makakaranas tayo ng kapahingahan at sadyang yung bang, dahil ang Diyos ay walang kapaguran. Ang Diyos ay, kumbaga, pagdating sa oras ay hindi ito, wala itong oras, no, na pwedeng sabihin kailangan niyang magpahinga dahil ang Diyos ay hindi nagpapahinga. Yung tanong nga, no, natutulog ba ang Diyos? Hindi siya natutulog kasi talagang nakasubaybay siya sa lahat ng kanyang mga nilikha. Kahit, no, bawat isa sa atin ay alam niya at binabantayan niya yung ating po mga pinagdaraanan, yung ating mga iniisip, maging ating saloobin na kahit na itago natin sa mga tao ay alam na alam ng Diyos. Kaya walang makakaligtas sa Kanya. Kaya huwag tayong, sabi nga, huwag tayong mag-isip na tayo ay pinababayaan o kaya naman tayo ay hindi pinapansin ng Panginoon, hindi niya pinapakinggan ang ating mga hinaing dahil alam niya itong lahat ng ito. Alam niya na pagod na tayo, kaya sinasabi niya na magpahinga muna tayo sa Kanya. At kahit kailan, hindi mapapagod ang Diyos sa pag-aasikaso sa atin. Hindi mapapagod ang Diyos at hindi siya magrereklamo na magbigay sa atin ng ating mga kahilingan, ng ating mga panalangin. Pero para sa atin, isihan lang natin, no, ang paghahanda. Isihan lang natin o kalmahan lang natin, no, dahil baka nga mauwi sa pagod lang ang lahat ng ating ginagawa at hindi na naman natin maipagdiwang ng ayon sa hiningi sa atin ng Panginoon na maging handa rin tayo, hindi lang physically, kundi spiritually, ay maging handa tayo sa pagdiriwang na ito ng kanyang muling pagdating. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.